Walang bango nga. Walang aunan. Nagbibi...
Mag-aadik ako, pengi padik.
Nagbibideo ako eh.
Oh, kunan mo kami rito. Basa yung isa.
Sandali, ito pa ang dalawang, ano, matrona.
Dalawang jurakis.
Pake ko.
Mga adik eh. May mga sigarilyo eh.
Hindi ka na.
Alam, may iba nga anak.
Saan ba tayo pupunta? Saan nagbibideo pa ako eh.
Hindi natin may Facebook yan.
Ayaw, tumalab sa akin.
Hindi ba saktan ko kayong dalawa? Napakasarap na namin dito.
Tangin, bibideo pa ako eh.
Tinatanong ko lang yung palit tayong palisdaan.
Dayan, Dory, bilisan mo, picture na.
Ah. Tinatanong lang namin mali tayong palisdaan. Pakita mo nga. Mali tayong palisdaan.
Ito naman ang apo ko ah.
Saan ba?
Ano, pakita mo yung palit natin palisdaan.
Hmm?
Yan.
Asan nga?
Yan, yan, yung dagat. Yan, mali tayong palisdaan. Tinatanong namin.
Picture daw. Oh, picture, tita.
Kaya bibideo, bibideo natin yung ano.
Okay, mali tayong palisdaan.
Piste. Minsan lang magpa-picture, ayaw na.
Pakitingin lang. Video niyo lang yung mali tayong palisdaan. Lobat?
Talaga.
Ano yung bat sa battery?
Eh, kaya lang nakaporma yung apo ko eh.
Sa battery yan?
Oo.
Tara na.
Halika na nga.
Dapat i-charge muna natin para pagbalik natin.
Oo, charge mo na.
Wala rin eh. Charges mo lobat din.
Isang oras lang to, baliw.
Ayatan! Huwag nang lumaklak dyan, napauwi na tayo, mahiya ka sa tita mo.
Para may magamit tayo mamaya pag nag-swimming tayo.
Oo nga. Hindi na. Bilis mo na, bilis mo.
Bilis eh, bilis eh.
Isang oras mo i-charge. Five minutes mo lang gagamitin.
Magcha-charge mo na ng ano para may picture-picture. Ganun ganun. Posing lang.
May doming oh. Ayun oh.
Kuya Domeng!
May doming! Ano ba nagatid?
Lagay mo dyan.
Naligo yata yun. Bilisan mo.
Lagay mo dyan yung salbabida mo sa pangpang.
Bilisan mo bang di pa naliligo?
Kaya mo bakit?
Ha? Aalis yun, papasok yun, magre-report lang yun, tapos babalik.
Ayoko magsalbabida, mamaya na.
Nako, ikaw, hanap ka ng ninang mo, patay ka. Mamaya ka na mag-ano, kunyari doon ka na lang maligo-ligo. Halika na rito.
Nausap niya si, si ano. Usap niya.
Nawawala talaga yung pinya.
Sino kaya kumuha nun? Ang laki nun eh. Itinabi na yun kay Uning kahapon eh.
Ah, video to eh.
Ayan, buti nahabol mo pa habang di pa naliligo. Hindi na yun nakakit ng buko pag di yan nakaligo na.
Pupunta na naman yan doon sa laot. Tingnan mo maliligo.
Ya, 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 ya,
Ano ba yung nanay nyo?
Kuya, ano nga sa atin na inilaw buko? Buko. Saka ano?
Diyan lang maliligo yan eh. Alam ko sa pangpang maliligo yan.
Kahapon doon sa ano, laot, dala yung bangka.
Ha? Wala daw.
Kung, da, kung andito yung bangka, yun yung sa laot maliligo.
Wala pa kami nagbubukas ng labo ko.
Tanaw ba?
Lumabo na lumabo yung dagat.
Oo.
Mga rito.
Linaw to eh.
Tignan niyo ang magandang tanawin ng Tanawang Batangas, Asam Parakasta.
Labo yung kanina.
Yan ang aming palisdaan. Napakaliit lang.
Ano daw?
<laughs> Napakaliit lang.
Wala.
Ano?
Liligo muna raw siya.
Nagpapatanggal ang cover yun.
Ang laki ng mukha mo. <laughs> Hindi kita lahat.
Ashley!
Back ka dyan sa
Ashley! Leng! Sabi mo si Ashley. Para makita siya ng
Pahiram mo pa doon sa mga anak ni dito, so. Mga to. Pag wala, naghahanap. Pag meron, ayaw.
Hindi kita.
Ano yun? Tanggal yung heater.
Tara na.
Yung anak mo. Yaman
Tama na.